Hala, bullshit man mo, hala. Sing. Haya. Hala, unsa man to? Hala, na siya.
Gamitan na
Haya. Sing. Okay.
Ipaday.
Hala Dagan.
Na taday uy.
My God. Haya. Sing. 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 Haya. Haya. Eh, animal mo ha. Sing.
Bye, bitch.
Eh, pisti. Asa na sila? Haya. Ha. Sing.
Wak na pud ta, sis.
Sing. Pisti. Gikapoy na kog dagan. Sing. Sing. Kapoy na kog dagan. Buisit mo. Pag ah, buisit man mo mga yudi puta. Ah, gusto din yung dagan. Ah, sige, dali. Haya.
Kailangan ko ning ganyan para pangkuan sila.
Bisit mo ha.
Uy, pagdali day na na siya kanyon.
Na day. Patay ka day. Hala ka day. Ayaw pagkabala ka day. Day. Buisit mo ha. Hmm? Hmm? Ha? Buisit mo ha. Samo kayo mo ba?
Kini day inyong gusto ha?
Hmm? Haya.
Agay, pisti itong tambo.
Agay, Bisit.
Yes na naigog yung mga kurimaw.
Shing. Wising. Haya. Hala. Saan ni?
Napud ani bantay ra man ako.
Haya.
Kasi sis na saya ang kwan sis.
Hala, napakli lagi. Hala, My God.
Hala, ngano dili naman ni magana. Ka na sa mapiste nga bago pa mahuli ang lahat.
Patay, Haya. Ha?
Wala na, naipit na ta. Hala kasi ko tong spray. Hala.
Hala, sige, fireworks.
Hindi na ta makahawa.
Uy, buisit ka.
Naguba pag yun. Buisit.
Hello, buisit nga alimang.